Hello guys. Naghapon na lang guys. <laughs> Napa ko nagbalik pa ko diri sa garden guys kasi pangsusihon ako niya akong mga uban nga mga kuan taro guys, balot siya. Baka makakuha tayo ng bunga. Kani guys oh. Naibot nakakuha tayo ng bunga guys oh. Ah. Yun guys. Makakuha tayo ng bunga guys. Bunga, hindi na bunga te, unod. So yun guys. Binungkal ko na siya guys para hiwalay, hiwalay, hi, hi, hiwalay, ano ba, bulol-bulol makate. Ihiwalay ko guys kasi nag, nag, kuan sila guys ba, nagtapo. Wala namang unod. Ako siyang ihiwalay para, ano, i, i-arrange ko pagtanim. Nandyan guys, oh, puti pala ang kulay niya guys. Guys, alam nyo guys, binunot ko yung kamote doon sa may, sa malaking mga paso. Guys, ito ang nakuha natin guys. Ang laki ng kamote. Ano siya guys? Purple yam. Yung ano, violet. Violet na kamote. Uh, sa ilalim kasi siya guys ba, pag bunot ko, hindi ko siya madala. So, giano ko siya, gi ano, yung sabi siya, pag gisubay na ako ang ugat. So, doon guys, mas ilalim siya guys. Kaya yun, nagamit ako ng pala kasi malaki naman yung uh, paso. So, yun guys, ang laki niya. So, so kanina, habang ako nagbubunot sa mga karlang or sa taro, na, na sa isip ko sana may ano, may kamote din para yung gataan guys, kamote at saka yung lutya. So nakakuha din tayo ng karlang. O yun guys, dito ang nakuha natin guys, may nakuha tayo. Kahit maliit yun, kahit maliit pa yung un, yung unod nila guys sa sa kuan karlang. Pero guys, masarap yun. Kaya gataan ko siya mamaya at saka mayroon din tayong kamote. Ito ang nagawa natin sa garden guys. Oh. Binunot ko lang dapat bunutin. O dito ko yung nakuha yung malaking ano, malaking kamote. At yung iba guys, doon sa dalawang paso, maliit pa sila kaya binunot ko, pero yung maliit na uh, yung unod, uh, iniwan ko na lang. So yun guys ang nagawa natin ngayon guys. Oh. Na kuha na natin yung uh, sayol, saluyot at saka konti-konting linis. Nakapapagod pala guys. Pagkatapos guys, yung ano natin, oh, lemon. Yung lemon guys, hindi siya nagbulak. Siguro, nangluod siguro yung sa Bisaya pa nagtam ay uh, yun, nangluod, nagtampo dahil last year guys, marami ni, oh, yeah, marami ni siyang bulak. Naghangin. Ay, sa ngayon pala, ngayon, yung ano, summer, marami siyang bulak. Pero hindi ko alam, nawala. Kaya yun, nag, nag, nag-udlot na naman. So yun guys, hala na ano talaga ako sa kamote. At saka, yun ating kamito, kamote, oh, <laughs> may gloves. Iiwan lang natin dyan. So yun guys, ang ating Ah, ano ba to? Ano to, te? Ah, ano yun, te? Kaya mo yan, te. Ano yan, te? Ah, litos. Yung litos natin, guys, maraming, maraming bulaklak at magbunga. Dito naman ang um, pitsay. So, may pitsay tayo sa carport na nagbunga na. Dito naman nagbulak. Sana may magbulak pa para hindi na ako magbili ng ano guys, mga buto-buto, buto. Yung leso ba, yung mga seeds. Kaya okay lang guys, ang saya-saya ko dahil makaano naman tayo. Makaano tayo ng mga pangtanim next year. So yun guys, hanggang dito lang po tayo guys. Kasi may nakita ako. Hala, ang sitaw, yung, yung ano, Bisaya na batong. Oh, ang ganda ng bunga yan. Tabunan siya sa mga dahon, kaya yun hindi maano sa lamig. At ang ampalaya natin, hindi ko alam makasurvive ba siya sa lamig kasi mag thirty-nine naman bukas. Mayroon pa dyan guys. So yun guys, pag ako talaga nandito sa garden, hindi ako mag five minutes lang. Kanina lang ako dito alas diyes. Ngayon, anong oras na guys? Hindi ko alam. Siguro mga alauna or alauna or mga alas dos. Kaya yun guys, manubig ko guys kasi mamayang gabi siguro maglamig kami. So, ito na ang ating nakuha. <laughs> Ma, pwede na siya guys maglata ka o bukog sa baboy. Pero yung kamote, mag ano talaga ako, lagyan ko siya ng uh, gata para ano, makakain ako na, na, na ano, namimiss ko yung pagkain sa probinsya. Dati naalala ko yung kapatid kong lalaki, yung kuya ko, mag ano, mag magkagod siya ng ano, ma, yung lubi ba, kinagod na niyog, yung anong preskong gata at saka magsaing ng kamote, yun lang guys, pagkatapos lagyan ng asin. Uy, ang sarap kanya yun. Kaya hinahanap-hanap ko dito, wala naman kaming preskong lubi kasi yung ay, lubi yung niyog. Kasi yung niyog natin guys ay nasa lata, yung gata nasa lata. Kaya ano na lang, lulutuin na lang natin yung niyog, yung gata, pabukalan. So yun guys. Oh, marami ako nagawa kahit eh, ano lang guys, linis-linis konti kasi mag-winter pa man naman. So yun lang. At saka ito, gugupitan ko pa to yun guys, maliit na gupit para itambak ko siya sa mga punuan ng mga puno ng mga katulad niyan guys. Oh. Kalamansi, puno ng kalamansi. So, alam nyo guys, yung hindi pa to nagbunga kasi akala ko nagtampo rin kasi wala talaga guys. Yung iba marami ng ano, mga kaibigan ko marami na silang bunga yung kalamansi, pero itong akin wala. So, kinausap ko to sila guys nga, oy, ka sana magbunga kayo ha. Oh.
May bulak dyan guys, oh. May bulak dyan. May mga bulak, isa-isang bulak dyan, oh. So yun guys, kinausap ko tong mga, ano ko guys, mga tanim ko na sana magbunga kayo. So yun guys, daming bunga. Ang saya-saya naman, oh, magnagbulak pa yan guys, oh. Ang saya-saya naman, may nakatago pang mga bunga dyan. So, yung asawa ko guys, pag tahimik ang bahay, alam niya na wala ako sa loob ng bahay dahil nagtahimik. Alam niya nandito ako sa garden. <laughs> Sumisilip sa bintana. Alam niya nandito ako sa garden kasi busy siya. So yun guys, yung mga ano natin, mga tanim. Alam nyo guys, ano, ito lang ng mga, yung, yung naiinip ka, lumabas ka ng bahay, punta ka ng garden, kung may garden ka o wala kang garden, mag-ano ka ng mga pasulang at doon mag-ano ng tanim. Nakakawala siya ng lungkot. Kaya katulad ko, magsalita ng mag-isa, marunong magsalita sa sarili, kausapin ang sarili at kausapin ang mga tanim. Kaya yun, dami silang bunga. So yun guys, ang saya-saya pala guys. Ay, naiinitan ako. Kahit malamig, naiinitan ako. Ganyan pala guys, pag magtrabaho ka. Pag pinawisan, naiinitan. So yun guys, hanggang dito lang po tayo guys. Okay. Doon ako sa kabila din, yun sa mga may mga mangga dahil magtubig ako. Kaya yun guys, din hiratataman guys ha. Daghan kayong salamat ninyo guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang sa ulitin. At ako'y magpaalam na. Bye bye.